Okay, next ay ang kissing. Alright. Avoid being too passionate in public. Kasi nga, of course, Muslim country to, so para sa kanila, yung public display of affection is hindi masyadong tanggap. Kung kiss lang, let's say, kasama mo asawa mo, kiniss mo lang smack, well, okay lang yun. But then, of course, kunyari, hinahalikan mo na sa liig, pababa ka ng pababa, medyo sobra na yung, alam yun, yung ginagawa mo, eh, hindi siya tanggap. So, ang tendency is maaring ireklamo ka ng mga lokal at magkakaproblema ka sa mga pulis. Kasi tatawag kagad sila ng pulis. Kasi nga talagang it's a law na bawal yung public uh, display of affection. So yun, kung if you're together with your wife at mahal na mahal mo siya, go ahead, kiss. But please, wag naman sobrang halos ginagahasa mo na yung asawa mo in public. Hindi po pwede yun. Okay, next naman is yung mga alcohol. Ibig sabihin, alak. Okay guys, um, may mga hotel dito, may mga areas na they are licensed to to sell alak. Kasi in the first place kasi, yung alak talaga ay talagang bawal yun sa relihiyon ng mga Muslim. Talagang hindi sila pwedeng uminom ng alak. Okay? But then, pag kunyari nakita kang umiinom outside sa mga licensed bars or hotels, or let's say, nakita kang lasing sa kalye, eh magkakaproblema ka. Fine kagad yun, maaari kang makulong. So, as much as possible, if you really wanted to drink, make sure na talagang uminom ka doon sa mga lisensyadong hotel or restaurant. And yung mahuli kang nagda-drive na lasing, malaking problema yon. Mas malaking problema yon. So, as much as possible, let's say, uh, kung magda-drive ka, going home, let's say you went to a party tapos may inuman doon, pero magda-drive ka going home, better not to drink. Alam mo yun, parang mahirap na eh. Although there are some Filipinos na talagang makulit, umiinom pa din, eh swerte-swertihan lang yan. Sabi nila, hindi naman. Although yung random check kasi is hindi naman sila laging natatapatan. But of course, since it's random, you will never know, ikaw na pala yung next. So, para maiwas, maiwas ka na sa problema, do not drink and drive. Okay, next naman is, let's say, sasakay ka ng taxi. Well, I suggest, guys, that you have to bring a barya. Kasi nga, you cannot expect a taxi driver to carry change. Most of the time, let's say, pag higher than fifty dirham notes yung dala mo, wala silang panukli. So, magkakaproblema ka talaga. So, better, Bago ko sumakay ng taxi, you have to be ready yung coins mo or yung smaller notes mo. Para alam mo yun, pagdating mo doon, baba ka na lang kaagad. Hindi yung tipong, alam mo, maghahanap ka pa kung saan ka kukuha ng pambarya mo. Mahirap kasi yung ganun eh. And, ah, uh, better, isang tip din na pwede kong i-share sa inyo is katulad ng ginagawa ko, let's say, yung pera ko is one hundred dirhams. Before ako sasakay sa taxi, I would ask the taxi driver kung may sukli ba siya ng one hundred dirhams. So at least sure ka na, alam mo yun, wala kang problema pagdating doon sa lugar na pupuntahan mo, na pag nagbayad ka ng one hundred, sure ka na may sukli na yung taxi driver sa'yo. And tip lang sa mga girls, better na maupo kayo sa bandang likod, hindi doon sa passenger seat, kasi nga, wala, maiwasan nyo lang yung mga sexual harassments. Although hindi naman ganun kadelikado talaga dito sa Dubai pagdating sa mga taxis, ano. But then, wala lang, at least better na yung ilayo mo na yung sarili mo sa peligro kaysa sa ilagay mo pa yung sa sitwasyon na maaring may mangyari na mga sexual harassments na mga sitwasyon, di ba? Well, I guess that's all for today, guys. Actually, medyo konti lang na i-share kong do's and don'ts sa inyo. But then I guess, one of my friend told me last night na isang rule na idadagdag ko is, please do not snatch my husband. <laughs> Kasi nga, of course, marami nga tayong mga meantime partners na nag-i-exist dito sa Dubai. Yung tipong, yung asawa na sa Pilipinas, nandito sa abroad, ang nangyayari, eh, nagkakaroon ng karelasyon. So, if you guys knows that, you know, the guy or the girl has a wife or husband in the Philippines, eh, huwag nang patulan. Diba? Kasi problema lang yan. Parang kumuha ka lang ng bato na itutuktok sa ulo mo. <laughs> So, yun lang. Well, guys, to know more about details on, on, on living in Dubai, what are the rules, and a lot more informations, you can log on to w w w dot we know dubai dot com. So, dyan eh, makakakuha pa kayo ng more information about visiting Dubai, moving to Dubai, Dubai properties, things to do, or mga sports, and, and anything and everything about that website. It's definitely helpful to all of you. So, yun lang po. Have a nice day to everyone. Ciao!